Malaki ang naging pagbabago sa ekonomiya ng Pilipinas noong mga huling taon ng twenty tens dahil sa pagsulpot ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o mga POGO. Ang mga POGO ay nagdala ng bagong sigla sa ekonomiya ng bansa. Ang mga kumpanyang ito na nag-aalok ng online gambling, na karamihan ay para sa mga kliyente mula sa China, ay mabilis na lumaganap sa bansa. Ang kanilang presensya ay nagdulot ng malaking pagbago sa iba't ibang aspeto ng lipunan. Ang pagdagsa ng mga POGO ay nangako ng paglago ng ekonomiya, paglikha ng mga trabaho, at dagdag na kita para sa gobyerno. Maraming Pilipino ang nakahanap ng trabaho sa mga kumpanyang ito, pero nagdulot din ito ng pangamba tungkol sa posibleng mga problema sa lipunan, kontrobersya sa politika, at kung gaano katagal kayang tumagal ang industriyang ito. Ang mga isyung ito ay patuloy na pinag-uusapan sa iba't ibang sektor. Maraming dahilan kung bakit sumikat ang mga POGO. Ang kanilang mabilis na pag-usbong ay hindi maikakaila. Isa na rito ang desisyon ng gobyerno na baguhin ang mga batas at regulasyon para maging mas kaakit-akit ang Pilipinas sa mga dayuhang mamumuhunan sa online gaming industry. Ang mga bagong patakaran ay nagbigay daan sa mas maraming oportunidad. Nakita ng gobyerno ang mga POGO bilang potensyal na mapagkukunan ng malaking kita at paglago ng ekonomiya, lalo na sa paglikha ng trabaho at pag-unlad ng real estate. Ang mga proyektong ito ay nagbigay ng bagong pag-asa sa maraming Pilipino. Bukod pa rito, ang lokasyon ng Pilipinas, medyo mababang halaga ng pamumuhay, at ang maraming Pilipinong marunong mag-Ingles ay naging dahilan para maging mainam na lugar ito para sa mga POGO operators. Ang mga katangiang ito ay nagbigay ng malaking bentahe sa bansa. Mabilis at malaki ang naging epekto ng pagdating ng mga POGO sa Pilipinas. Ang kanilang presensya ay nagdulot ng maraming pagbabago sa ekonomiya at lipunan. Ang mga opisina ay agad na naging mga gaming hubs, at libo-libong empleyado ang nagtatrabaho buong araw para pagsilbihan ang mga online players mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga empleyadong ito ay nagbigay ng bagong mukha sa industriya. Dahil sa mabilis na paglaki ng industriya, tumaas din ang demand sa real estate, lalo na sa mga malalaking lungsod tulad ng Maynila at Cebu. Ang mga lungsod na ito ay naging sentro ng pag-unlad. Ito naman ang nagpasigla sa konstruksyon at lumikha ng mga bagong oportunidad sa trabaho sa mga kaugnay na sektor. Ang mga bagong proyekto ay nagbigay ng maraming trabaho sa mga Pilipino. Ngunit, ang mabilis na paglago ng industriya ng POGO ay nagdulot din ng mga pangamba. Ang mga isyung ito ay hindi maiiwasan sa ganitong kalaking pagbabago. Ang mga aktibista, mga grupo ng relihiyon at ilang mambabatas ay nagpahayag ng kanilang pag-aalala tungkol sa posibleng negatibong epekto ng mga POGO, kabilang na ang pagkasugapa sa sugal, krimen, at pagsasamantala sa mga manggagawa. Ang mga alalahaning ito ay patuloy na pinag-uusapan.
Ang pagdagsa ng mga dayuhang manggagawa, karamihan ay mula sa China, ay nagdulot din ng mga debate tungkol sa cultural integration, karapatan ng mga manggagawa, at pambansang seguridad. Ang mga isyung ito ay nagbigay ng bagong hamon sa bansa. Ang paglalakbay ng Pilipinas para maging sentro ng POGO ay nagsimula sa isang malaking pagbabago sa polisiya ng gobyerno na nagbigay daan sa isang bagong yugto ng ekonomiya. Nakita ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na umupo noong twenty sixteen ang potensyal ng online gambling bilang mapagkukunan ng kita at sinikap na makaakit ng dayuhang pamumuhunan sa sektor na ito na nagbigay ng bagong sigla sa ekonomiya. Nagresulta ito sa pag-amyenda ng mga umiiral na batas at pagpapakilala ng mga bagong regulasyon na partikular na iniakma para sa mga POGO na nagbigay ng mas malinaw na direksyon para sa industriya. Isang mahalagang batas ay ang pagpapalawak ng mandato ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, o PAGCOR, para isama ang paglilisensya at pagreregula ng mga online gambling operators na nagbigay ng mas matatag na pundasyon para sa industriya. Epektibo nitong ginawang legal ang mga POGO at binigyan sila ng legal na mabalangkas para makapag-operate sa bansa na nagbigay ng kumpiyansa sa mga negosyante. Nagpakilala rin ang gobyerno ng mga tax incentives at pinadali ang proseso para makakuha ng visa ang mga dayuhang manggagawa, kaya mas madali para sa mga POGO operators na magtayo ng negosyo sa Pilipinas na nagdulot ng mas maraming trabaho. Ang desisyon na yakapin ang mga POGO ay hindi tinanggap ng lahat at nagdulot ng mga mainit na debate sa politika. May mga mambabatas na nagsabing mas matimbang ang posibleng negatibong epekto ng sugal sa lipunan kaysa sa mga benepisyo nito sa ekonomiya, na nagdulot ng mga kampanya laban dito. May mga pangamba rin tungkol sa kakulangan ng transparency sa industriya, ang posibilidad ng money laundering, at ang panganib na dala ng pagdagsa ng maraming dayuhang manggagawa na nagdulot ng mga alalahanin sa seguridad. Ngunit, pinanindigan ng Administrasyong Duterte ang kanilang posisyon na ang mga benepisyo ng POGO sa ekonomiya ay sapat na dahilan para manatili sila sa bansa na nagbigay ng malaking kita sa gobyerno. Ang pagsuporta ng gobyerno sa POGO ay kasabay ng paghigpit sa online gambling sa ibang mga bansa sa Southeast Asia tulad ng Cambodia na nagbigay ng mas malaking oportunidad sa Pilipinas. Dahil dito, maraming operators ang nakakita sa Pilipinas bilang isang ligtas na lugar at nagdulot ito ng mabilis na paglaki ng industriya na nagbigay ng mas maraming trabaho at kita. Ang pagkakaroon ng mga batang manggagawang magaling sa teknolohiya, kasama ang husay ng mga Pilipino sa Ingles, ay lalong nagpatibay sa posisyon ng Pilipinas bilang pangunahing destinasyon para sa mga POGO operations na nagbigay ng mas malaking oportunidad sa mga lokal na manggagawa.
Ang pagdagsa ng mga POGO ay nagdulot ng hindi pa naganap na paglago sa ilang sektor ng ekonomiya ng Pilipinas na nagbigay ng bagong sigla sa iba't ibang industriya. Ang industriya ng real estate, lalo na, ay nakaranas ng malaking pag-unlad dahil ang mga POGO operators ay umuupa o bumibili ng malalaking opisina at mga residential units para sa kanilang operasyon at mga manggagawa na nagdulot ng pagtaas ng demand. Ang pagtaas ng demand na ito ay nagpataas ng presyo ng mga ari-arian na naging kapaki-pakinabang para sa mga developer at may-ari ng mga ari-arian, ngunit nagdulot din ng pangamba tungkol sa affordability para sa mga lokal na residente, lalo na sa mga nasa mababang kita. Ang pangangailangan ng industriya ng POGO para sa mga manggagawa ay lumikha rin ng libo-libong bagong trabaho, hindi lamang sa loob ng mga gaming companies kundi pati na rin sa mga kaugnay na sektor tulad ng I T, customer service at hospitality na nagbigay ng mas maraming oportunidad. Nagbigay ito ng mga oportunidad sa trabaho para sa maraming Pilipino, kabilang na ang mga dati nang nahihirapang makahanap ng trabaho na nagdulot ng pag-asa sa maraming pamilya. Ang pagdagsa ng mga dayuhang manggagawa ng POGO ay nagpasigla rin sa lokal na ekonomiya dahil sila ay nagambag sa paggastos sa mga produkto at serbisyo na nagdulot ng masiglang kalakalan. Ang gobyerno ng Pilipinas, na sabik na umani ng pinansyal na benepisyo mula sa lumalagong industriya ng POGO, ay nagpatupad ng mga buwis at licensing fees para sa mga operators na nagdulot ng karagdagang kita. Ang bagong stream ng kita na ito, na mabilis na lumago taon-taon, ay ipinakita bilang paraan para pondohan ang iba't ibang programa ng gobyerno at mga proyekto sa infrastruktura na naglalayong mapabuti ang buhay ng mga mamamayan. Ang pagdagsa ng mga pondong may kaugnayan sa POGO ay nakita bilang isang potensyal na tulong para sa isang bansang may limitadong resources at iba't ibang hamon sa pag-unlad na nagbigay ng bagong pag-asa. Gayunpaman, ang mga benepisyo ng POGO sa ekonomiya ay mayroon ding mga disbentaha na nagdulot ng mga issue at kontrobersya. Sinasabi ng mga kritiko na dahil ang industriya ay umaasa sa mga dayuhang manggagawa, karamihan sa kayamanang nalilikha ay hindi nakakarating sa mga ordinaryong Pilipino, na nagdudulot ng hindi pagkakapantay-pantay. May mga pangamba rin tungkol sa sustainability ng isang industriya na labis na umaasa sa mga manlalaro mula sa isang nasyonalidad at ang posibilidad ng kawalang tatag ng ekonomiya kung sakaling paghigpitan ng gobyerno ng China ang pakikilahok ng mga mamamayan nito sa online gambling na maaaring magdulot ng malaking epekto. Mga anino sa paraiso, mga gulo sa lipunan at pagsasalpukan ng kultura, mga kwento ng pag-asa at pagbabago.